Pa rin ang pagmamahalan.
Sige.
Pastil lang.
Mag, eh, mag ano ka, mag-propose ka na.
Hmm. Unsa man na? O gidawat naman niya.
Ah, Dol.
Uy, usab
Dawat na.
Oo nya.
usab usab.
Adi iya man gidunol sa ko di akong gidawat niya pero mura man kog kuan oy.
Ah, pwede na ulahi ang kuan, ulahi ang istorya.
Pero okay ra na siya.
Hmm.
At least
Oh, support
Eh,
Dol, ah, salamat sa imong
supportive kay si I- Bikoy.
Hmm.
pag uh, alala sa Dol. Ah, mahal
Oo nag
Pero magunit dam.
kita, Dol.
eh, eh, mahal na mahal na doon.
Asa pagunit di ani?
Hmm.
Asa pagunit?
Gunit ka mo tol, gunit, gunit ka mo tol, gunit ka mo tol.
Asa pagunit aning bulak kay gamay man?
Kamot ba, kamot ba, kamot. What ah,
Hmm?
yeah.
ah,
Salamat, Dol.
ay, ah.
Asa man ni nga bulak duloy gamay man?
Kinilig. Gikilig ni G.
Hala si S G oh, si S G talaga oh, mapagbiro talaga si S G oh, kinikilig oh.
Ah, mahal na mahal kita ba?
Oo.
Oh, ako naman noon.
Mm.
Kaibigan, kaibigan.
Nabayot naman si.
Pwede ka balon.
Kaya na, Dwayne.
Ah, uh, pag ang istorya mga dol, mga idol. Ah, salamat pud kayo.
Hmm.
Salamat kayo kay imo kong wa gyud ko hagdan. Salamat kayo.
Kaka na magpasalamat pag nasa ano tayo, safety na lugar kasi critical pa rin to.
Sige, sige. Dol, salamat. Dol.
Ah, si Brad Rio. Tingnan mo si Brad Rio na makababa oh.
Pagtulong.
Sabi ko,
Eh, pagpainit di dyan. Mas bawan ka.
yung mga bata, doon, hindi ba, magaling na bata.
Brad. Bata pa ba ito yung mga asawa dyan? dose anyos pa.
Mm.
Dito lang sa ipasok ng mga
Mana?
Dol, salamat Dol. Dol.
kanina
Kung maaari.
So yun mga tol, uh,
Oh, okay na.
Kung maaari, iwasan lang muna
patuloy pa
Salamat.
natin yung bandido para di mabulabog.
rin kami sa paglalakbay. Sana makalabas kami dito mga tol.
Sige.
Pakishare po na itong video na to.
Hindi naman masama yung umiwas tol.
Sana po ipagdasal niyo po kami mga tol sa aming kaligtasan dito.
Importante lang makalabas tayo dito.
Si Brad Rio, parang sa tingin ko, baka sa kanyang mukha ba na excited na rin na makababa. Reklamo na kayo siya no, kay katulad daw kay iyang jacket.
Baba na
Ito rin ng katula na.
Siguro pag makababa tayo dito ay
Si
Kung nadungog ang mga istorya.
Commander Gangis man daw to'y nakadakop sa kuha niya, gibukbok og taman wala na kuyapan ko kapsus kapila ko na kuyapan.
asa tong asang gagis ato tong gipatay na to.
Dili to.
Basig mao to katong naengkwentro po namo.
Anong kwento na to ba?
Basin.
Kay naam daw sila yung dakpan daw.
Bihag daw.
Sila bihag.
Wala na po may hindi lang din kami nag ano
Mo siyang pasabot ato.
Munto na kita na to koy ba.
nag expect na ikaw pala yung tinutukoy na bihag. Brad, ay Brad, dito Brad. Oh. Pwede ba?
Ikaw sa bus bro.
Pwede ma, sig na mga wanda nag
Kasi may makakita sa'yo dyan.
<clears throat> Alam mo tol, kang kanina tol, si Elektra ba?
Oo.
Sama, sama kami. Sobrang nag-alala siya tol na nabihag ka tol.
Ay, sige sa pag-alala doon.
Sabi niya sa akin tol, ito, no, tutuhanin na natin tol, yung sinabi niya.
Na, na ano siya ba? Parang sobrang sakit sa pakiramdam niya ba na nabihag ka. Kaya ay makawa sana kailangan ligtas daw ka.
Ah, malaking salamat talaga sa iyo, Dol. Alam kong
Eh, ang sabi niya tol, nag, paano na lang kung hindi siya maligtas, nagmamahalan na kami. Yung sabi niya.
uy.
Iwan ko, iwan ko kung ano.
Hindi mo alam.
Basta yun yung, di ba, di ba, yun yung sabi ni Tra.
Hindi niya alam.
Ni gapanguyab ka ni sa dol.
Pa ako nagkuan pa mo to ka pa ana-ana pa to ka.
Paano na, paano na daw yung pagmamahalan namin kung maiwan ka dito?
Pa, paano?
Sa sa man na, sa man gina nanguyab ka ni niya wala.
Unguyab ko bro, wa pa jud ko gisugot niya karon nakadungog naman ko mahal ay.
Yung basta, yun yung sabi niya.
Mahal, mahal ko siya.
Ah.
Mahal lagi.
Mahal, mahal.
Okay, ha?
Ang lagi dahil kadugayan.
Unsa man gyud ni?
Tara na.
Mga tol, ako ikon na kini mo tol, magtulo kani, real talk na ni.
May bato na.
Ninong niya.
Nga, mo, mo nagninong ay.
Ito na kasi binuang
Ito ba, naman si
Matay mo.
bino
Bazri na si Mikoy.
Mm.
Saksi gid mi mga tol na sabi ni Elektra,
Matay bulak diri dol.
tinuod man jud ka na bro.
mahal daw niya si
Hinuon gani ha pag istorya namo di naman
Tarong tarong dol ba kay wa mo koy bulak dol.
ha?
niingon ba ni siya, niingon ba jud ni siya ganiha nga
Wa koy bulak ba dol?
Ay, dali ra kay na. Nay mo diskarte ana.
lalom na daw dol.
Oh. Sige na, oh, sige.
Ay binuang man na imo koy, unsa man na koy?
Ulok-ulok man ni koy.
Uy.
Sama na.
Unsa mo na imong kuan nga?
Ayo ni koy.
Bi bi bi.
Ha?
Di man ni bulak.
Map
Unsa ni?
Mabuti pang bul mabuti pang bulak sa pagmamahalan to tol.
ulok-ulok.
Unsa man ni ulok-ulok man.
Unsa na may hinunoon.
Musugot ka nga niya hatag sa imo.
Ah, dili,
Ulok
Matay na
dili eh, di ko musugot
ulok ulok.
imong trabaho ko eh.
na na dulo eh.
Gamay man ko eh. <laughs>
Sugot ka dol nga ni kagamay.
Ulok-ulok man na di ko ano eh.
Kaya abi ni mo tol, yung sabi niya tol, hinintay lang daw niya na
Ay.
Di, ang sabi niya, lumalim na daw.
mag-propose ka.
Hmm, di man.
Oh, lumalim na.
Nakapasok.
Pumasok, sabi, pumasok na daw.
Pumasok na.
Ay, hindi.
Oo, sa, alam mo tol, pumasok na.
Sa
Hmm.
Hindi na, gulat ako, bakit anong pumasok? Yung pagmamahal niya, pumasok na daw sa, nagulat nga ako, anong pumasok?
Ah, ay yun yung pala malalim na yung ano nila.
Oo. Malalim na yung pinasukan.
Pinasok.
No?
<laughs>
<laughs> Sama gyud na.
<laughs> Ha?
Ay, ay.
Ha?
Binuang man siguro na imo
Eh, eh, Elektra oh.
ay, S G O.
Unsa man jud tino tinuod na
Oh.
Dili ay.
Oh.
dam dam.
Nakapasok na yung
Oh, oh, oh,
Ay
pagmamahal.
oh, oh.
nakapasok
Ah,
Ah, ano dahil ito.
na daw.
pagmamahal.
Nakapasok na yung pagmamahal.
Dugay mi kuy kuy
Ah, hindi yung ano.
Ibutang ng bulak nimo di.
dito okay.
Oh, ikaw tayo na.
Sum <laughs> trabaho ano niya.
Ano?
Pasok na yung pagmamahal.
Mas dagko pa mang dahon kaysa imong bulak.
Na.
Oh, kagaya niyong binigay dati yun ni S G. Mas dagko
So, hindi pa daw
Taring bulak ka
pang dahon.
nag-propose tol. Ang hinihintay ni
dol awa ko dol oh.
Hmm?
Oh, ang bulak.
Oh.
Oh.
Kuya kang bulaka ba?
ang hinihintay ni Elektra dol na
Murag magmatalos.
Ay taring bulak ka palos.
mag-propose. Na mag-propose ka ba?
Nag-propose.
Oh, tinulungan ka pa ni Jano.
Tinulungan ka pa ni Idol Mikoy.
Tawa si Jano. Oh.
Support support mi
Ingana daw kagamay ha.
Dol, Jano.
sa imong kuan.
Magaling ko si Jano tol.
Ana kay sino ingana daw kagamay kay Jano.
Kina.
Nga bulak?
Buki.
Buki naman unta ni.
Sama na nga kuno
Unsa man gyud ni nga kuan ay.
Hindi pa daw nag hindi pa daw nag-propose si Edwin.
ay kanang tinuod man pud oy.
Pero si Elektra sabi niya, mahal na mahal ko si Edwin.
Oh.
Kasi matagal na kaming nag, ano, nagkasabay-sabay ba sa explore?
Ito may matagal na kayo nag ano?
Bawat explore dol, hindi ko talaga iniwan to dol kasi
Nag-explore ba? Oh.
Oh, about explore.
May
kahit na hindi ko
Si S J talaga.
nararamdaman ka rin ba?
Pero na, may naramdaman ka, tol.
sinabi sa kanya na ganyan, alam na niya na
Sa, sa totoo, tol, may naramdaman ka, mahal mo si Elektra.
totoo yan.
Bakit di mo masabi harap-harapan, tol, na mahal mo siya?
Dito pa kayo nagkatapatan ng mga nararamdaman ba?
Eh, sabihin mo lang ngayon, tol, kasi palabas na tayo.
Hmm.
Hmm.
Ah, dol.
Kasi no mga, may mga viewers tayo.
Eh, kanang kanang kuan ba kanang unsa man gyud ni?
Oo. <clears throat> Ikaw na ni tol. I
Daghan man gyud may saksi man gyud ni nga
Saksi mo yun.
oh, hinihint, yan na lang hinihintay ni Elektra, tol.
makakuan ani. Ito yan.
Palabas na naman tayo. Kasi yung mga viewers natin,
Ti na ano talaga nakita ko talaga yung kalungkot ng
Ah, dol.
oh.
mukha niya kanina ba.
Na bihag ka.
Ah, to dol. Ah,
Tara tara.
Ah.
Okay.
Kani.
Parmahan na gyud.
Pusit gini karon.
Eh, sige, baruhin na yun.
salamat sa pag-alala dol, sa pagmamahal.
Yan, tol, tol. Tol, tol.
Ah, alam naman dol na ma- mahalin kita dol.
Ano gini?
Mahal na daw, mahal na daw, dol.
Oh, ayaw ko ganun. Bakit ako yung ikaw na yung magsagot dyan?
Saan naman na ano?
Para sa'yo dol.
Ha?
Ano na?
Wala.
Sama ni, sama ni.
Ngayon lang muna yan.
Ikaw na misulti.
Sama ni.
Pa rin ang pagmamahalan.
Okay.
Pasti lang.
Mag, eh, mag ano ka, mag-propose ka na.
Ano man na? Oh, gidawat naman niya.
Ah, dol.
Uy, usab
Dawat na.
Oh, anya.
usab usab.
Adi, iya man gidunol sa ko, di ako gidawat niya. Pero mura man kog kuan oy.
Ah, pwede na ulahi ang kuan, ulahi ang istorya.
Pero okay ra na siya.
Hmm.
At least mo.
Oh, support supportive kay si Bikoy.
Dol, ah, salamat sa imong pag-alala sa dol.
Hmm.
Ah, mahal
Oo na.
Pero magunit dam.
kita dol.
Eh, eh, mahal na mahal na doon.
Asa ang pagunit di ani?
Ha?
Asa pagunit?
Magitin ka mo tol, gitin ka mo tol, gitin ka mo tol.
Asa pagunit aning bulak kay gamay man?
Kamot ba, kamot ba, kamot. What ah,
Hmm?
Yeah.
ah,
Salamat dol.
ay, ah.
Asa man ni nga bulak duloy gamay man?
Kinilig. Gikilig G.
Hala si S G oh, si S G talaga oh, mapagbiro talaga si S G oh, kinikilig oh.
Ah, mahal na mahal kita ba?
Oo.
Oh, ako naman noon.
Mm.
Bilang kaibigan.
<laughs> Nabayot naman si. Ay, sige gara-gara dia.
Sa wakas, sa wakas mga tol, nagkapagsabi na si Edwin mga tol. Na mahal na si Elektra.
Ah. Sumugod ni.
Eh, pagpatuloy na lang.
Ito may pitsaron.
Ninong may noon to siguro ani.
Na.
Oh, ninong eh. Kung
Sige, si Mikoy, maninong ni Pugos.
Ay na mayroon.
Sa may katotohanan, peace guro.
ay ay huwag mo na.
Kiss naman noon kay.
Kiss naman noon.
<laughs>
Ito talaga ni si Idol
Commander ba si Commander eh ba?
Gusto, Commander po ako sa camel mo nini.
Commander.
Ayaw sa dol.
Uhaw na uhaw na rin yan.
Okay, mo ba ni tigkasal doon sa mga kuan?
Ay, uy, kumpiyansa ni Commander kasi na hilom-hilom ra si Commander eh baka may lihim ka na ano diyan ha? Unsa man?
Baka baka agawin pa.
Agawin. Ayaw, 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 ayaw.
Wag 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 wag.
Ayaw. Ay nagmamahalan na ni sila, Brad. Ayaw na, Brad, apil apil, Brad.
Nagsabi naman si Edwin doon na wa kami sulti sa kuya response itong iyang sulti.
Ay, kabalo naman siya na doon. Oh, mura ko na yang gatag oh.
Grabe wag ko.
Man ora man nag
Kailangan ni kita na ni.
Supportive man tuod si Mikoy pero ito yung binigay ni Mikoy na
So, man, pisot pa man
Okay na na siya. Simbolo na siya.
Simbolo.
Mao na gyud na ron.
Simbolo na siya.
Simbolo ng pagmamahalan.
Ah,
Pero salamat ani Idol Mikoy.
Kasi may naghatag jud si
Mikoy, Mikoy, unsa man ni?
Sa
Dili, gi- si Mikoy naghanap ng bulaklak tapos binigay kay Edwin. Kagaya din sa'yo sa dati.
Ah, okay.
Nga mas malaki pa yung dahon kaysa bulak.
Bulak ba na?
Kasala na ni, sa man ni?
Ewan.
<laughs> Bulak.
Ya, tol.
So may pakasal man dayon nimo wala pa gayon.
Ay, sa Ay, sana mag, magtigom sa putag
Ay, gutom na kayo, tol.
Gutom na kayo?
Gutom lamig ikaw karne gyud.
<laughs>
Pila na ko kasi mana dre ba ikaw kanyo tol.
Sagbot noon ka og sagbot.
Sa sagbot. Amot Edwin kaon kaon ni karne ni.
Wala
Ah, karne jud ni karne jud pag uli ni si Edwin.
Ah, oh, karne-karne kita.
Karne ka diha. Okay ra man ka dam. Karne daw.
Karne baboy.
Pwede na manok pod, manok.
<laughs>
Ay, wala ila ikaw.
Ayun, lain na ko ninyo sabot.
Abi na ikaw.
Karne gani ikaw kaon gyud ka karne no.
Ah, Ana ko si Elektra ikaw sa kama karne siya.
Libat mong mata.
Di ba? Tara.
Sa man ta. Kaon ta karne.
Kita tag dala na ni.
Layo pa kita pero sa kita mga tawa dito signal na ka.
Kasi naka na mga kadungog sa tuwa ba.
Tagyo pati pagduta ko na dito ami agianan ni.
Sige tag istorya niya na.
Subay sa paa.
Nara ba si Jano? Sa man eh minyo na si Jano?
Dose anyos yung asawa.
Ah, dose anyos siya asawa.
Tang-
Dos ka buk yung asawa.
Dos ka
Cigara ko makana do.
Dos ka magtutoy? Asawa?
Ah.
Ay,
Tawa.
Si Bradley katawa si Bradley.
Katawa siya, may dose ka magtutoy ang asawa.
Baka baboy siguro.
Tao pa to.
Pero tag asa bukti wala problema.
Ulitaw pa man dahil si si Re, ah, si kuano si Jano.
Tawo na.
Ulitaw pa si Jano. Kaya dapat hindi tayo nag ano sa kanyo sa harapan naman.
Magiging success ni May katuwaan mga
Anad mo na siya.
Ah, anad na daw siya doon.
tol. Pawala sa ano mga tol.
Nawala yung pagod ko. Pero yung baho hindi mawala bro.
Ha?
Nawala yung pagod ko pero yung baho di nawala.
Grabe itong trabaho to. Ang katawan ko.
Init.
Ah, kay parang maka makagawas na ba kay parang makailis man puti murag mo na ni maho naman taning kuan.
Oh, sana oras ron?
Karne.
Karne.
Tara tayo.
Ni maho ang tag karne.
Ay, una mo da.
Mikoy oh.
Si Mikoy.
Maho na daw.
Si Mikoy yung ano, tumayo na si Mikoy.
Hindi ko.
Magaling to si Mikoy ba? Magaling to si Mikoy.
Kilig si S J eh.
Ah.
Susunod na ako kay Mikoy. Tara dul.
Sige, sige dul.
Sunod sa kay Mikoy.
Ako magdala siya.
Oh.
Hindi na nabili niya. Oh, imong nabili mo yung bulak mo.
Ibilin man bulak.
Ada dul oy, sa man bulaka oy.
Sa bag na.
<laughs> Grabe po ng bulaka dol oy.
Sa man bulaka.
Horror man kanang bulaka dol.
Ayan tol, comment kayo tol kung ano sa tingin niyo to.
Si Mikoy gi salari na ni ba yung bulak.
Hindi pa yung bulak tuli.
<laughs> Ikaw, pre tol, ano?
Yung vlogger, yung vlogger.
Talaga si ano oh. Uh, mapagbiro talaga to si Buds at
Hindi pa natuloy.
Tara.
saka si S J, no? Ayan oh, oh, laging tumatawa pa sa pag nakakita yung bulaklak.
Um,
Tara dol.
ito ni Dam.
Hmm, dado na souvenir.
Ay, souvenir ni kuwan inyong pagmamahalan.
Ano ni nga? Oh.
May sama kami nito mga grabe talaga yung
Muna ka dol. Ay, ako una. Tara ka.
tawanan sa
Siyempre ito nagharang sa daan. Gusto mo kami mga lods. May umarang ko sa daan.
Tara, tara.